Madalas kung gumamit ng palikuran sa mga terminal si Kuya Salvador. Pero bago pa man gumamit ng palikuran, nakaabang na raw ang kamay ng mga tagabantay sa mga palikuran ng terminal para maningil. Maganda raw sana kung maayos at komportable ang palikuran.
Hindi maalis yung ganon. Sabi nila na para malinis may nagmi-maintain. Pero sagot ng terminal yun, di ba? Kumbaga ng bus sa terminal, yung ganong maintenance, yung bayad, bakit di mawala?
Ang hiling ni Kuya Salvador, nais ding matugunan ng libo-libong mga biyahero. Nang bisitahin kasi namin ang palikurang ito sa isang terminal ng bus sa Governor Pack Road sa Baguio City. Kumpleto naman sa gamit at maaliwalas. Yun nga lang, kailangan pa raw di umano magbayad ng ilang mga pasahero para magamit ang palikuran na ito. Bagay na paglabag sa itinakda ng Republic Act No. 11311 o an Act to Improve Land Transportation Terminals, Station, Stops, Rest Areas and Roll-on, Roll-off Terminal, appropriating funds therefor and for other purposes. Paliwanag naman ng pamunuan ng terminal.
Hindi kami naniningil naman doon, sir, eh. Yung kwan lang, yung kusa lang doon. Ganun lang yun.
Sa ilalim ng naturang batas, dapat na magkaroon ng hiwalay na palikuran ang babae, lalaki at mga PWDs. May sapat na ilaw at bentilasyon, maayos na supply ng tubig at flush system. At higit sa lahat, dapat libre ang paggamit sa mga ito. Nagpapatuloy naman ang kampanya ng Baguio City LGU para rito, lalo't inaasahan ang dagsa ng mga turista ngayong holiday season.
Isa yan sa mga pinupuna sa atin eh. Dapat ang restroom mo parang katulad sa restroom mo sa bahay.
Kung magkataon na mahuli na lumabag sa Section 4 at Section 5 ng batas, maaari silang maharap sa multang 5,000 piso kada araw. Isa rin ito sa mga sinita ng LTO at LTFRB sa naging inspeksyon nila sa mga terminal ng bus noong nakaraang linggo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.